Tinalakay sa Senado ang panukalang twenty sixteen budget ng COMELEC. Kabilang po sa mga inilatag na programa ng COMELEC ang mga debate sa pagitan ng mga kakandidato sa eleksyon twenty sixteen. At mula po sa Senado, may ulat on the spot si Jam Sisante. Jam?
Yes, Connie, hindi lang paghihikayat na bumoto ang ginagawa ng COMELEC para sa eleksyon twenty sixteen. Nag-oorganisa din daw sila ng mga debate at aksyon na makakatulong ipaalam sa mga botante ang plataporma ng mga kandidato. Sa pagdinig ng Senado para sa proposed twenty sixteen budget ng COMELEC, sinabi ni COMELEC Chairman Andres Bautista na balak nilang magsagawa ng tatlong presidential debate para sa eleksyon twenty sixteen, isa para sa Luzon, Visayas at Mindanao.
I'd like to ask about the budget
Sa Pebrero daw gagawin ang unang presidential debate. Magsasagawa din daw ng isang debate para sa vice presidential candidate.
But it's just a sample of how it And that's why I want this forward
Hinimok ni Senador Loren Legarda, Finance Committee Chairperson, na magsagawa din ng debate sa local level dahil mahalaga din daw na malaman ang plano ng mga kandidato para sa mga komunidad. Sabi ni Bautista, sinabihan na nila ang regional election directors na pag-aralan ito. Dagdag pa ni COMELEC Commissioner Arthur Lim, plano nilang hingan ang presidential candidates ng Platform of Governance para sa O F Ws bilang bahagi ng mga aksyon upang hikayatin ang, ang mas maraming O F W na bumoto. Posible raw kasi na mas maraming O F W ang bumoto kung malinaw sa kanila ang plataporma ng mga kandidato, kaya ipopost at ipapamahagi ng COMELEC sa mga embahada ang mga platapormang ito. Inaprobahan naman ng Senate Finance Committee ang fifteen point seven billion na proposed budget para sa COMELEC.
For twenty sixteen, projected uh,
Connie?
Maraming salamat, Jam Sisante.